Ah, Mister M C, Mister M C. Okay, ang tugtog na
Itong tugtog na ito. O, kuha, kuha. Kuha, samay. O, samay, samay. Diyan sa gitna. O, yan. Yan.
Nagulat minsan ang puso.
Magandang umaga po at ngayon po ay narito kami sa Mindoro. Uh, dito po mismo po sa bayan ng Mindoro. Fiesta po ngayon dito. Ayan. Happy fiesta po sa lahat. Yan. Ayan oh. Mga senyor. Kaway naman dyan, Nina Soli!
Ah, foreigner!
Yeah! Ayan, at uh, happy fiesta po sa lahat.
Happy Fiesta po!
Fiesta po kasi ngayon dito sa barangay ni Sir Paul. Barangay Borol. Ayan.
Napakarami.
Magandang umaga po at ngayon po ay narito kami sa Mindoro. Uh, dito po mismo po sa bayan ng Mindoro. Fiesta po ngayon dito. Ayan. Happy fiesta po sa lahat. Yan. Ayan oh. Mga senyor. Kaway naman dyan, Nina Soli!
Ah, foreigner!
Yeah! Ayan, at uh, happy fiesta po sa lahat.
Happy Fiesta po!
Fiesta po kasi ngayon dito sa barangay ni Sir Paul. Barangay Borol. Ayan. Napakarami.
Kain po kayo. Kain to. Hina.
Kumain. Eh, shout out. Namilba, shout out ka, Namilba.
Shout out! Kain po!
Sisisihin. Nabulagan ako.
Every time we say goodbye, it hurts.
Sisisihin. Nabulagan ako. Nandiyan na ba kayong lahat? Magti-thank you lang po ako sa inyong lahat sa pagtangkilik nyo sa ating Pugong Byahero Merchandise. Thank you po. At uh, mag-iisang taon na po tayo ngayong June. At bilang po sa salamat po namin, meron tayong Fiesta Raffle Draw. So lahat po ng namili ng worth five hundred pesos ay may chance manalo ng ating mga prizes. Mayroong refrigerator, T V, mountain bike, karaoke. And meron po tayong sampung consolation prizes worth of one thousand pesos. Po lagi kayo, no? Kasi sa, sa December, may mananalo po ng cash na thirty thousand pesos!
Wow!
Oo, sa December po yan. Okay? Bilang pasasalamat ko po sa inyo. Uh, habang ako po ay malakas pa at kaya ko pang magtrabaho, no? Basta yung mga taga-Burol, mahal ko kayo. Okay? At pinaplano po namin, although hindi pa po namin nakakausap yung barangay official, Sino gusto mo ng karaoke? Sayaw!
Ay, stop dance. Stop dance na lang. Sino kaya ang ating unang maswerte? Okay. Swerte talaga nito. Nung ako ay nanood ng live, nung raffle nung kailan ba, December? Lagi siyang nananalo.
Oh.
Siya na naman! Beth Cajayon! Swerte talaga nito. Worth one thousand gift check.
Pag binigit mama niya, akin yan.
Okay. Mula sa barangay Agkawayan. Meron ba taga-Agkawayan dito?
Ako, taga-Kawayan!
Ayun. <laughs> Sabi sa niya. Ganyan. Okay. Anak, kausap ko lang siya kanina. Sabi niya, sana mabunot mo ako.
Wow!
Ito, binunot na kita. Tita Elsa. Tram, Trambulo ba?
Oh, Trambulo.
Tama? Trambulo!
Wow!
Nanalo ka ng bisikleta!
Wow, galing kay Elsa, nalo si tita.
Okay. Gagawin ulit.
Wow.
Luel! Ano yung A? Aveleda? Luel Aveleda from Agkawayan. Worth one thousand pesos. Ano gagawin niyo ngayon? Joke lang. O sige.
Oh! Kita ng mga matataba! Sila ba mga live?
Okay. Sure ka, ikaw asawa ha? Ay, ito lang. <laughs>
Ay, maganda.
Yan ang gusto ko, yung mga ganyan. <laughs> Ha? Okay, bigyan ng bakaw yan. <laughs> Ayan o, oh, oh, panis. Oh, o sige, bunot na. Ayan. Okay, ang nanalo ng T V. Nanalo rin siya ng isang taon.
Wala.
Hindi, nagpalit sila ng kanyang asawa. Bernard Templanza!
Asan ka? Pasok kayo dito. Dapat nasa, sandali lang, dapat nasayaw. Patugtog eh.
Sayaw, sayaw!
Dapat nasayaw.
Bilis!
Aba, dapat nasayaw eh.
Balik muna daw, balik muna!
Yeah! <laughs> Okay. Congrats. O, mamaya pipicture natin. Congrats. Actually, deserve nitong nabunot natin. Kasi siya yung aking nakikita sa C C T V. Oh, although nakikita ko naman, kada pag tingin ko sa C C T V, laging nandun siya. Wala siyang inurasan, laging nandun.
Wala.
Oh. May award na siyang nakuha. Miss Early Bird! Hi, hi! Ayan, oh, swerte talaga siya. Palakpakan niyo naman. Ayan. Actually, deserve niyo to. Walang inurasan to dito. Araw-araw, pagtingin ko sa C C T V, nandyan yan. Although lahat naman po kayo. Pero, congrats. Nanalo siya ng early bird noong two thousand. two thousand four. Okay. No? Hindi, last year. two thousand, two thousand twenty-four. Sorry, sorry, sorry. Okay. Deserve niya yan. No? Okay? Congratulations. Mayroon ka ng ref. No? Pero, yung, ah, meron, may ref ka na ba? Maliit, ay maliit din yan. Mas malaki ba yan? Okay, sige, bibigyan ka namin. Pero mauna mo na yung saksakan, ano? <laughs> Joke lang po. Tumubuso. Okay. Ano masasabi mo nanalo ka ng ref? <laughs> Joke lang. O sige, congratulations. Ang challenge dyan, hindi ka hingi ng tulong sa asawa mo. Ikaw ang magbubuhat yan. <laughs> Di ba? O, bubuhatin mo ba? Hindi, joke lang. Sige, palakpakan nyo naman si Hey Hi. Sa nanalo ng ating ano. Okay. Sige. Congrats. Okay, bigay mo na. Okay. Salamat po. Okay. O sige. Sino may intermission pa, mga bata? O sige. Bron!
Baka, tingnan mo.
Oh, hindi mabasa oh.
Sa Pasko, no, December twenty, it's either twenty-two or twenty-three, okay? Marami tayong prizes ulit sa raffle. Okay, worth of, may mananalo ng thirty thousand pesos. May mananalo ulit ng T V. Mas malaking T V. No, para, kaya lang yung paglalagyan ninyo, baka maliit. Anyway, may mananalo ng thirty thousand, may mananalo ng dalawang ref, dalawang T V. At ang pinaka-grand prize natin, alam niyo kung ano? Ha? Motor. Okay? Mananalo ng motor yung grand prize natin. Ha? Motor ng? Motor ng tubig. <laughs> Oh, malalaman niyo kung anong motor yun. Ha? I-reveal natin sa December. Okay, kung anong motor yun. Baka mamaya motor ng makina ng panahian. <laughs> Okay. O, yung mga bata, ha? Hmm. Okay. Oh. Ha?
Baka anos na!
O, five thousand. Sandali lang! Baka naman ipag-iinom nyo ito. Ha? May nakikita ko, ay nagla-live kayo, nag-iinom. Huwag kayong mag-iinom, ha? Ang lagay nag-iinom. Joke lang. Oh, hala. Okay. O, nasan yung dalawang bata kanina? O, yung hindi, nag-intermission, nasan?
Yung, yung nauna, yung nauna.
Yung nauna, o yan, two thousand. O, yung sumunod. Ito yung sumunod. Okay. Nasaan yung, yung lima, yung mga nagsayaw kanina? Yung limang nanalo. Ba, wala na dito. Ah, hati. Nasa ka na. Hatian mo sila, ha? Oh. Tingnan mo yung mga pagmumukha nila. Hindi ko na kayo kilala eh. Oh. Pareho kayo mga anak. Ha? O, hindi ko kayo kilala, di ba? Hindi rin kayo kilala ni Nash. No? Hati-hati kayo, ha? O, tingnan mo na. Ilan ba kayo nasa? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.